Katinig, letrang D na may tunog na D. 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 Daga. Daga. Daliri. Daliri. D. Dila. Dila. Duyan. Duyan. D. Diwata. Diwata. Damit. Damit. D. Dahon. Dahon. Dalawa. Dalawa. D. Domino. Domino. Dagat. Dagat. D. Damo. Damo. Duhat. Duhat. Letrang D. D. Daga. Daliri. Dila. Duyan. Diwata. Damit. Domino. Dahon. Dalawa. Dagat. Dahon. Duhat. Lagyan ng check ang larawan na tinutukoy ng bawat salita. Damo. Alin dito ang damo? Ang tamang sagot ay damo.
Dalawa. Alin dito ang dalawa? Ang tamang sagot ay dalawa. Duyan. Alin dito ang duyan? Ang tamang sagot ay duyan. Diwata. Alin dito ang diwata? Ang tamang sagot ay diwata. Domino. Alin dito ang domino? Ang tamang sagot ay domino. Dila. Alin dito ang dila? Ang tamang sagot ay dila. Damit. Alin dito ang damit? Ang tamang sagot ay damit. Duhat. Alin dito ang duhat? Ang tamang sagot ay duhat.